Si Lolo ay isang kilalang manghihilot sa kanilang pook dahil sa galing nito at kakaibang paraan. Hinihilot niya ang mga may karamdaman tulad ng trangkaso, nabalian at masasakit ang katawan. Isang araw, isang babae na nagngangalang Tina ang pumunta sa kanya upang magpahilot din. Pero sumakit pala ang katawan ni Lolo. Dahil sa dami ng kanyang hinilot kahapon kaya hindi siya makakahilot ngayon. Sinabi na lang ni Tina na babalik na lang siya kinabukasan. Nangako naman si Lolo na hihilutin na niya ito bukas. Laking panghihinayang ni Lolo nang makaalis na ang babae.
Ay, sayang.
Kinagabihan, habang nakahiga si Tina katabi ang asawa ay naisip niya na wala itong silbi. Dahil hindi siya nito mahilot man lang para mawala ang sakit ng kanyang katawan. Kaya kailangan niya pang bumalik kay Lolo bukas. Kinabukasan ay pumunta ulit si Tina kay Lolo. At dahil maganda na ang pakiramdam nito ay pwede na niya itong hilutin. Natuwa naman si Tina dahil mawawala na ang sakit ng kanyang katawan. Nangako ang matanda na pagkatapos ay siguradong gaganda na ang pakiramdam niya. Agad nagpasalamat si Tina. Pero sinabi ni Lolo na huwag munang magpasalamat dahil hindi pa siya nahihilot nito. At ito naman ay may bayad. Pagkatapos ay napangiti ang matanda. Kaya kung masama rin ang pakiramdam mo, halika na at pumunta na kay Lolo.